Sa malalayong kabundukan at kapatagan ng Pilipinas, matatagpuan ang mga katutubong minorya, mga pangkat na may natatanging kultura, kasaysayan, at pamumuhay. Ngunit sa kabila ng kanilang mahalagang papel sa ating identidad bilang isang bansa, patuloy silang nakararanas ng diskriminasyon at pang-aagaw ng kanilang mga lupain. Ang kanilang mga lupain na siyang bumubuhay sa kanilang komunidad ay patuloy na inaangkin ng mga korporasyon at dayuhang interes. Sa kabila ng mga batas na naglalayong protektahan sila, nananatiling mahirap ang kanilang laban para sa kanilang karapatan. Sa kabila ng mga pagsubok, hindi sila tumitigil sa pakikibaka. Ang kanilang tinig ay patuloy na umaalingawngaw, humihingi ng hustisya, pagkilala at tunay na paggalang sa kanilang kultura at pamumuhay. Ang ating bayan ay hindi lamang para sa mga nasa kabihasnan, kundi para sa lahat, minorya man o hindi.